Kamusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Chloe Bautista, at ngayon ay susuriin natin ang paksa tungkol sa mga natural at praktikal na paraan para mapabuti ang kalusugan ng prostate. May isang pag-usap na dapat sana ay nagawa ng lahat ng kalalakihang higit sa 60 taong gulang, ngunit halos hindi ito nangyayari. Hindi sa opisina ng doktor, at lalo na hindi sa isang komportableng pag-usap kasama ang mga kaibigan habang umiinom. Ito ay isang pag-usap na direkta, seryoso, ngunit talagang kailangan. Ito ay tungkol sa tatlong simple, natural, at practical na gawi na maaaring makabuluhang mapabuti ang kalusugan ng prostate. Ako si Dr. Chloe Bautista, isang 28 taong gulang na urologist. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay maaaring magbago ng buhay ninyo o ang buhay ng mga taong mahal ninyo. Dahil ang inyong maririnig ay hindi lamang opinyon, kundi agham. Ito ay tunay na agham na batay sa masusing pananaliksik na nakatulong na sa hindi mabilang na kalalakihan na tumanda ng may higit na kalayaan, walang sakit, at may mas magandang kalidad ng buhay. Kung kayo ay 60 taong gulang o higit pa, o may ama, lolo, asawa, o kaibigan sa edad na iyon, mangyaring manatili hanggang sa dulo. Isa sa limang gawi na ibabahagi ko ay maaaring lubos na ikagulat ninyo. Ngunit bago natin alamin ang gagawin na iyon, kailangan ninyong maunawaan kung bakit nangangailangan ng labis na atensyon ang prostate pagkatapos ng edad na 60. Ang prostate ay isang maliit na glandula na kasing laki ng isang walnut na matatagpuan sa ilalim ng pantog at pumapalibot sa uretra, ang daanan na naglalabas ng ihi mula sa katawan. Ang papel nito ay mahalaga. Lumilikha itong bahaging semilya na nagdadalang sperm. Ngunit sa paglipas ng panahon, lalo na pagkatapos ng edad na 50, ang prostate ay nagsisimulang lumaki. Kahit na ang paglaking ito ay benign, maaari itong magdulot ng malubhang problema. Ang kondisyong ito ay tinatawag na benign prostatic hyperplasia o BPH. Ayon sa mga datos pangkalusugan sa Pilipinas, higit sa 50% ng lalaki sa pagitan ng 51 at 61 taong gulang ay nagpapakita ng senyales ng paglaking ito. Pagdating ng edad na 70, ang bilang na ito ay tumataas sa mahigit 80%. Ang pinakanakakabahala ay ang epektong paglaking ito sa pang-araw-araw na buhay. Habang lumalaki ang prostate, pinipiga nito ang uretra na nagpapahirap sa pag-ihi. Ito ay nagdudulot ng mga sintomas tulad ng mahinang daloy ng ihi, pakiramdam na hindi lubos na naubos ang laman ng pantok, hirap sa pagsisimula ng pag-ihi, at madalas na paggising sa gabi para umihi. At narito ang mahalagang punto: karamihan sa mga lalaki ay iniisip na ito ay isang normal na bahagi ng pagtanda, ngunit hindi iyon totoo. Ipinapakita ng modernong agham na may mga natural na paraan upang maiwasan ang labis na paglaking ito at kahit na baliktarin ang mga sintomas sa pamamagitan ng simpleng pang-araw-araw na gawi. Ngayon, matutuklasan ninyo ang mga paraang iyon. Ang unang gawi ay maaaring tila napakapangunahin, ngunit mayroon itong malakas na kapangyarihan na ilan lamang na kalalakihan ang nakakaalam. Unang gawi: madiskarteng pag-inom ng tubig para bawasan ang pamamaga ng prostate. Ang gawi na ito ay simple ngunit makapangyarihan. Ang tamang hydration ay maaring makabuluhang magpabawas sa mga sintomas sa pag-ihi na karaniwan sa mga lalaking higit sa 60 taong gulang. At hindi lamang ito tungkol sa kung gaano karaming tubig ang iyong iniinom, ang susi ay kung paano mo ito iniinom sa buong araw. Habang tayo ay tumatanda, ang ating pakiramdam ng uhaw ay humihina. Maraming kalalakihan ang hindi umiinom ng tubig sa loob ng maraming oras, at saka lamang iinom kapag huli na ang lahat. Bilang resulta, ang ihi ay nagiging puro, acidic, at puno ng lason na nagdudulot ng iritasyon sa pantok at pamamaga sa prostate. Ang pag-ipon ng duming ito sa ihi ay nakakasira sa mga panloob na tisyu, nagpapahina sa daloy ng ihi, nagpapalala sa biglang pagnanais na umihi, at isa sa mga pangunahing sanhing madalas na pag-ihi sa gabi, nocturia. Ngunit may isang simpleng pagbabago na maaring magbago ng lahat: ang madiskarteng pag-inom ng tubig. Ang rekomendasyon ay simple. Uminom ng sapat na tubig ng paunti-unti sa umaga at sa araw at bawasan ang pag-inom habang papalapit ang gabi. Ito ay tumutulong sa katawan na alisin ang mga lason ng hindi nagbibigay ng sobrang bigat sa sistemang urinaryo habang natutulog, pinapabuti ang paggana ng pantok, at binabawasan ang presyon sa prostate. Sa isang pag-aaral na inilathala sa isang pang-internasyonal na journal ng urology na kinasasangkutan ng mga lalaking may edad 60 pataas, ipinakita na ang ganitong diskarte sa pag-inom ng tubig ay nagbawas ng mga sintomas ng hindi kumpletong pag-ubos ng pantok at dalas ng pag-ihi sa gabi ng hanggang 41%. Ang maliit na pagbabagong ito ay walang gastos ngunit maaring mapabuti ang kalidad ng iyong tulog, protektahan ang iyong prostate, at magbigay sa iyo ng tunay na pahinga para sa susunod na araw. Ito ang unang hakbang, at pinaka-epektibo ito kapag naging bahagi ng iyong pang-araw-araw na gawain. Ikalawang gawi: Maikling paglalakad pagkatapos kumain para mapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa prostate. Ang gawi na ito ay may direktang epekto sa kalusugan ng prostate ngunit bihirang mabanggit sa mga klinika. Sa katunayan, ito ay isang bagay na maaring gawin ng sinumang lalaki araw-araw ng libre. Ito ay ang maikling paglalakad pagkatapos ng mga pangunahing pagkain. Ang simpleng pagkilos na ito pagkatapos ng tanghalian at hapunan ay napapagana sa mahahalagang paanda ng katawan, at ang mga benepisyo nito ay higit pa sa pagtunaw ng pagkain. Ang paglalakad pagkatapos kumain ay napapasigla sa sirkulasyon ng dugo sa pelvic area na nagdadala ng mas maraming dugo, oksigen, at nutrisyon sa prostate. Ito ay tumutulong na bawasan ang pamamaga, mapabuti ang oxygenation ng selula, at unti-unting gawing normal ang paggana ng prostate. Bukod dito, ang paglalakad pagkatapos kumain ay tumutulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo na napakahalaga dahil ang diabetes ay isang kilalang risk factor para sa BPH at mas malubhang sintomas sa pag-ihi. Isa pang mahalagang punto ay ang epekto nito sa systemic inflammation. Ang isang laging nakaupong pamumuhay, lalo na pagkatapos kumain, ay nagpapataas ng mga inflammatory marker sa katawan. Ang magaan na paggalaw ay nagpapababa sa mga sangkap na ito at nagpoprotekta sa mga tissue, kabilang ang prostate. Isang pag-aral na isinagawa sa isang kilalang unibersidad ng medisina ang napakita na ang mga lalaking may edad na 65 pataas na naglakad ng 15 minuto lamang pagkatapos ng tanghalian at hapunan ay may 35% na mas mababang panganib na magkaroon ng katamtaman hanggang malubhang sintomas ng BPH. Hindi kailangang maging mahabang paglalakad. Hindi mo kailangan ng treadmill sa gym. Ang paglalakad sa paligid ng iyong bahay o sa pasilyo ng iyong apartment ay sapat na. Ang gawin na ito ay maaring mukhang maliit, ngunit dahil sa pagiging regular nito, pinoprotektahan nito ang iyong prostate sa makamangha-manghang paraan sa paglipas ng mga taon. Ikatlong gawi, regular na sexual na aktibidad para sa proteksyon at natural na paglilinis ng prostate. Ito ang isa sa mga pinaka-epektibong gawi para sa kalusugan ng prostate. Ngunit ito rin ang pinakabinabalewala ng mga matatandang lalaki dahil sa mapanlipunang stigma o makalumang pag-iisip. Ito ay ang pagpapanatili ng isang regular na sexual na buhay. Malinaw ang sinasabi ng modernong agham. Ang regular na ejaculation ay nagtataguyod ng isang uri ng panloob na paglilinis ng prostate. Nakakatulong ito na ilabas ang naipon na likido, patay na selula, at mga lason na maaaring maipon sa prostate. At hindi lamang ito teorya. Isang malawakang pag-aaral na sumubaybay sa mahigit 30,000 kalalakihan sa loob ng 20 taon ang natagpuan na ang mga lalaking na-ejaculate ng hindi bababa sa 21 beses bawat buwan ay may 33% na mas mababang panganib na magkaroon ng kanser sa prostate sa kanilang buhay. Bukod sa epekto ng paglilinis, ang sexual na aktibidad ay nagpapabuti sa daloy ng dugo sa pelvic, nagre-relax sa mga kalamnan sa paligid ng prostate, nagpapababa ng antas ng stress, at nagpapabuti ng mood. Lahat ng ito ay nakakatulong na bawasan ang lokal na pamamaga, isang pangunahing salik sa mga problema sa prostate. Nakalulungkot, maraming kalalakihan na higit sa 60 ang lumalapit pa rin sa paksang ito na may kasamang pagkakasala o kahihiyan. Ngunit mula sa isang medikal na pananaw, ang pagpapanatili ng isang aktibong buhay sexual ay isang natural, ligtas, at epektibong paraan upang pangalagaan ang kalusugan ng iyong prostate. Kung may mga pagdududa o paghihirap, ang pinakamahusay na gawin ay ang tapat na pakikipag-usap sa isang urologist. Ang pagtanggi o pagwawalang bahala sa paksang ito ay hindi magpoprotekta sa iyong kalusugan, ngunit ang isang mature at may kaalamang diskarte ay maaring magligtas sa iyong prostate. Ikaapat na gawi. Madiskarteng pagkain para bawasan ang pamamaga ng prostate at panganib ng kanser. Ang gawin na ito ay may kinalaman sa isang bagay na ginagawa mo na araw-araw ang pagkain ngunit marahil hindi na may tamang intensyon. Sa aspetong dieta, may mga tiyak na pagkain na nagbibigay ng direktang proteksyon sa prostate, binabawasan ang pamamaga, pinapababa ang panganib ng benign hyperplasia, at maaaring makatulong na maiwasan ang kanser. Ang paglitaw ng selula ng kanser ay maaaring maimpluwensyahan ng iyong dieta. Isa sa mga pinakamasusing pinag-aralan na compound kaugnay nito ay ang lycopene, isang natural na antioxidant na matatagpuan sa mga pagkain tulad ng kamatis, pakwan, at bayabas. Ang pulang pigment na ito ay may malakas na anti-inflammatory properties at direktang gumagana sa tisyu ng prostate. Isang pag-aral na inilathala sa isang internasyonal na journal tungkol sa kanser ang nagpakita na ang lalaking madalas kumain ng lutong kamatis, hindi bababa sa 2 beses sa isang linggo, ay may 28% na mas mababang panganib na magkaroon ng cancer sa prostate. Ang isa pang mahalagang nutrisyon ay ang zinc, na matatagpuan sa mga butong kalabasa, mani, at pagkaing dagat. Tumutulong ang zinc na balansehin ang mga antas ng hormone at mapanatili ang istruktural na kalusugan ng prostate sa paglipas ng mga taon. Bukod pa rito, ang mga gulay tulad ng broccoli, cauliflower, at repolyo ay naglalaman ng isang compound na tinatawag na sulforaphane na sumusuporta sa mga proseso ng detoxification ng katawan at tumutulong na maiwasan ang cellular degeneration sa prostate. Sa isip, ang iyong mga pagkain ay dapat na nakasentro sa isang makulay na hanay ng mga gulay, kabilang ang lutong kamatis, madahong gulay, mga buto na mayaman sa mineral, at mahusay na kalidad ng mga mapagkukunan ng protina na mababa sa taba. Ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing ito ay gumagana ng banayad, ngunit may malakas na epekto: binabawasan ang pamamaga sa prostate, pinapadali ang oxygenation, at pinapanatili ang metabolic balance. Kapag pinamahalaan ng tama, ang nutrition ay nagiging isang anyo ng preventive medicine at isa sa iyong pinakamakapangyarihang kaalyado sa pagprotekta sa kalusugan ng prostate. Ikalimang gawi. Malalim na pagtulog para sa regulasyon ng hormone at proteksyon sa kalusugan ng prostate. Ang gawi na ito ay binabalewala ng karamihan sa mga lalaki ngunit may mas malaking epekto kaysa sa inaasahan. Ang isang mahusay, nakakabawi, at malalim na tulog ay mahalaga para sa pagpapanatili ng balansang hormona na direktang nakakaapekto sa kalusugan ng prostata. Sa panahon ng malalim na pagtulog, lalo na sa mga pinakanakapagpapanumbalik na yugtong gabi, ang ating katawan ay gumagawa ng mga regulatory hormone tulad ng melatonin at growth hormone. Parehong may mga anti-inflammatory na epekto ang mga hormone na ito at pinoprotektahan ang tissue ng prostate. Kapag ang tulog ay naantala, mababaw, o hindi sapat, ang mga siklong hormone na ito ay nasisira, tumataas ang mga antas ng stress, may tendensiyang bumaba ang mga antas ng libreng testosterone, at tumataas ang pangkalahatang pamamaga sa katawan. Isang pag-aaral na inilathala sa isang journal sa larangan ng epidemiology at prevention ang sumubaybay sa halos 400 kalalakihan sa loob ng halos isang dekada at natagpuan na ang mga lalaking may mga problema sa pagtulog ay dalawang beses na mas mataas ang panganib na magkaroon ng agresibong anyo ng kanser sa prostate. Simple lang ang paliwanag. Kung walang kalidad na tulog, hindi kayang ayusin ng katawan ang mga tisyu nito ng mahusay, at ang prostate ay nagiging mas madaling kapitan sa mga proseso ng pamamaga at pagkabulok. Kaya't ang paglikha ng isang nakaka-relax na kapaligiran sa pagtulog, madilim, tahimik, at may pare-parehong oras ng pagtulog ay mahalaga. Hindi ito isang luho, kundi isang estratehiya sa pag-iwas. Ang malalim na pagtulog ay hindi lamang nagpapanumbalik ng iyong isip, kundi pinoprotektahan din ang iyong prostate bawat gabi, kahit na hindi mo ito namamalayan.